At dahil lumawak na yung mundong ginagalawan ng BITAG sa Intel, marami kami mga terminolohiyang natutunan. Isa rito yung one two, simple robbery na ginagawa ng mga riding in tandem. And then yung sinasabi nilang project. Ito yung malakihang grupo na kung saan in terms of numbers, mahigit dose o kung minsan ay umaabot sila ng twenty. Kaya pag sinasabing project, ito na yung malakihang bank robbery, lumabas yung mga salitang heist. Yung panluloob sa mga establishmento, madaling araw at maging sa hapon. At dito, naging mas malalim yung storya. Nagkasanga-sanga na. Karamihan sa mga kasong bank robberies sa Metro Manila, kabilang na ang panluloob sa ilang pribadong establishmento, magkakahawig ang kanilang mga planadong kilos at galaw. At ang bawat miyembro may kani-kanilang ginagampanang papel sa panloloob. Salamat sa teknolohiya ng Closed Circuit T V. Naging daan ito para sa intelligence ng R P I O U para mapadali ang pag-aaral at pagsasagawa ng cross-intelligence sa mga sindikato matapos ang kanilang paulit-ulit na panonood.
At around uh, two A M ng April fourteen, this is the first midnight heist perpetrated by this group. Pinangalanan namin to na Alvin Flores Group. Isa sa mga project to dahil malaki to eh. Malaki na kuha nila dito, mga apat na milyon. Collection yun ng tinda na soft drinks.
Sa videong ito, kuha mula sa C C T V, nabuo ng R P I O U ang mga katauhan ng mga miyembro ng Alvin Flores Group na kinabibilangan ng mga miyembro ng Waray-Waray at Ozamis Group.
Uh, Alvin Flores, uh, bali ito si Al or Alejandro Villamonte, uh, Claudio Castillo alias Junjun Daco, Chris alias Omeng. Yung lalaki na to na nakabaliktad yung jacket, siya raw ay si Ranger Ray Obad Alasan. Ito si Bibi. Ito naman nakapula, pangalan daw niyan ay Noel alias Short. Si Ompong to, naka white shirt. Kilala na namin sila. Uh, yung mga ibang nabuhay dyan doon sa Parañaque shootout, hinahanap na namin. Bali, dalawa na namatay dyan, si Bibi tsaka si Al. Yata si Armando Dente. Patay na yung Armando Dente ngayon.
Pagmasdan ang mga armadong kalalakihan, isa sa kanila nakasuot ng jacket na may tatak na pulis.
Matagumpay na napasok ng mga ito ang compound ng kumpanya. Sa labas ng cashier, una mahinahon pang nakikiusap ang hold-upper na buksan at papasukin sila. Subalit, nagmatigas ang mga kahero sa loob. Mapilit ang mga hold-upper, hindi pa rin natinag ang mga kahero habang nairita na ang mga hold-uppers sa labas. Pansinin ang isang to. Pilit na tinatadyakan na ang pinto para mabuksan. Pagmasdan ang mga dalang kagamitan, vault cutter at maso na gagamitin pantibag ng pinto. Ilang sandali lang nakapasok na sila. At nang nasa loob na ang isang to, inilabas ang kanyang galit sa mga pobreng kahero dahil ayaw pagbuksan. Sa labas ng cashier's booth, hindi pa nakontento ang sadistang ito. Pinagbuntunan muli ng galit ang dalawang kahero. Tinangkang awatin ang isa niyang kasamahan sa kanyang pambubugbog. Subalit, ayaw pa rin paawat. Samantala, ang dalawang ito, kanya-kanyang dekwatan. Kanya-kanyang taguan sa pera ng mga nakulimbat. Pati ang vault ng kumpanya, tinangay ng mga hold-upper. Video inyong napapanood ay kuha mula sa closed circuit T V ng Wilkin Builders Balintawak, EDSA, Quezon City. Naganap ang panloloob na ito o Midnight Heist pasado alas dos ng madaling araw, October thirty-one, two thousand eight. Sa video ito, natukoy ng District Police Intelligence Operatives Unit ng Manila Police District ang mga nagsanib na grupo nila Alvin Flores, Waray-Waray at Usamis Group. Sila rin ang mga grupong nagpauso ng mga serye ng Midnight Heist o panloloob sa madaling araw sa mga establishmentong kanilang nabiktima sa Metro Manila. Kalahating oras lang ang pagitan, naunang looban ng mga grupong ito ang Saint Scholastica's College sa may Taft Avenue, Manila. Bulilyaso ang kanilang trabaho, walang natangay na pera. Ayon sa Intel, naitimbre daw ng mga security guard ng De La Salle University ang nasabing panloloob.
Nagsimula ang midnight heist o panloloob sa madaling araw matapos ang sunod-sunod na mga palpak na kinahinatnan sa kanilang mga bank robberies noong nakaraang taon. Naengganyo ang grupong ito dahil mas madaling maisagawa ang midnight heist at madaling kontrolahin ang sitwasyon. Kaya't naging madalas ang midnight heist sa mga establishmento noong nakaraang taon.
Kasi kapag napasok na nila yung establishmento, masecure mo lang ang gwardiya, hindi ka magmamadali. At wala masyadong pressure sa inyo dahil halos nagpapakilala kasi silang mga pulis. So yung e- entry napakadali sa kanila. Basta't nagbukas na ng gate yung gwardiya at natutukan na nila ng baril, tapos na. So yung oras, wala ka ring intindihin. All the time in the world is in your hands.
Naging tatak na ng grupong ito ang lantaran at walang habas na paggamit ng uniforme ng Philippine National Police sa kanilang mga pangho-hold up. Kabilang na dito ang paggamit ng assault rifles tulad ng M fourteen at M sixteen, mga submachine gun tulad ng M P five at mga caliber forty-five pistols. Ang paggamit ng baseball caps at bonnet. Ang ibang miyembro nito walang pakialam kung makilala ang kanilang mga mukha. At trenta ng Marso sa isang mall sa Mabalacat, Pampanga, nagsimula ang operasyon ng pang-hold up ng grupo. Sinundan kinabukasan at trenta uno ng nasabing buwan sa Star Mall, Santa Cruz, Laguna. Ikalima ng Abril sa Robinson's Supermarket, Malabon, Metro Manila. Ikaapat, a twenty-tres ng Abril sa S T M I Warehouse, Pasig City. Panglima ang G I C Warehouse sa Malabon noong unang linggo ng Mayo. Isang warehouse naman sa Cavite, ang ika-anim sa listahan. At ikapito, ang Park Trade Building sa Alabang, Muntinlupa nito lamang Mayo twenty-five. Hindi pa man nakakahinga ang Philippine National Police sa Alabang heist na nakuha na ng sindikato ng tatlong milyong piso. Limang araw ang lumipas, naganap ang ikawalong bank robbery ng grupo sa Union Bank, Caloocan City. Sa ginawa ng BITAG na pagpapalabas ng mga heist o pagnanakaw sa bangko, sa mga establishmento ginawa ng grupo ni Alvin Flores, Waray Group Ozamiz Group, naging mainit ang grupo sa amin. Maabot sa puntong nakakatanggap na kami ng banta na kami lulusubin, tatapunan ng granada.
Hindi pa rin natinag ang grupo ng BITAG. At sumasagot kami, lalaban kami ng sabayan. Lalo lang namin pinalakas yung aming security group. At nagdagdag kami ng tao. Nakipag-ugnayan na kami sa Intel, sa pinakamalapit na mga police station at umabot sa puntong nagalit si Alvin Flores at ang kanyang grupo sa tuwing sila'y magnanakaw at gagawa ng heist. Dito lumutang yung mga t-shirts ng BITAG. Etong mga grupong kawatan na gumamit ng pangalan ng aming programa sa telebisyon ng BITAG. Iba ang intensyon, ang makapangbuisit at makapang-inis. Tinatanaw ito ng BITAG na isang mensahe mula sa kanila. Ang paggamit ng pangalan ng BITAG na pilit nila itong idinidikit sa kanilang pagiging kawatan. Ang napabalitang nagnakaw ng buong A T M, nakasuot daw ng BITAG.
Mukhang personal to eh.
Nagawa ng Alvin Flores Group na makatawag ng aming pansin at mabuisit yung aming grupo. Umabot sa nagka-interest yung news media sa mga ginagawa ni Alvin Flores na paggamit ng mga t-shirt ng BITAG. Parang lumalabas kami ngayon, nagpapaliwanag sa kanilang mga ginagawa na kung tutusin, wala kaming kinalaman. Kaya lumalim lalong istorya. Siniguro ng BITAG sa mga balitang ito na makaabot ang aming mensahe sa mga nasabing kawatan na hindi ganon kadali magiba ang aming pangalan.
Definitely, dinidiscredit kami sa pangalan ng BITAG, yung pangalan namin. Sila na mismong gumagawa niya nas ganti dahil we've been showing yun sa mga episodes namin sa BITAG Live at BITAG, yun mga sinasabi namin.
Ito yung group na tinutugis namin, helping the police na expose sila sa palabas namin sa BITAG. Umabot na nabuisit yung mga otoridad sa ginagawa ni Alvin Flores. Nairita sila ng husto dahil wala nang pinipiling oras si Alvin Flores, umaga, hapon o gabi. Yung kanyang panluloob sa mga establishmento at bangko, tuloy-tuloy lang. Malaking insulto para sa mga otoridad kaya trinabaho nila itong grupo ni Alvin Flores. At yung kanilang trabaho hindi para hulihin, kundi tigukin. Sa mundo ng intel, komplikado at sensitibo. May mga bagay na hindi na namin pwedeng ipaliwanag. Mas minabuti na naming hayaan na lang at ipagkaubaya sa mga otoridad na kapag ilabas namin, ma-jeopardize ang mga susunod na operasyon na gagawin ng mga operatiba. Kaya ito yung mga natutunan ng BITAG.